Salamat po. Ayan, please support Stone Tall. Stone Tall. Yan, tita, thank you, thank you, thank you, thank you po.
At, ay, para kay, ano, Tita Sexy Mom. Ay, grabe, oh. Relos.
Tita Julie, thank you.
Relos.
Galing kay nanay.
Anong galing kay nanay? Ano from kay nanay? <laughs>
Thank you para kay nanay.
Ayun. Ayusin mo. Andiyan lang si pinsan eh, nauutal-utal ka na. Kay Tatay Ram and Nanay Jack.
Ubos na natin yung batawi nila, tatay.
But later na
Tada!
Yung batawi po nila, ako buko-buko eh.
Later na lang muna.
Ikaw ba umuubos? Ay! Tatay Ram?
Thank you. Thank you po ulit, Tita Julie.
Kumukuha po ako sa lagayan po nila tatay eh.
Yan.
Thank you.
Dito. Kumukuha ako sa lagayan ng tatay ng towel.
Thank you, thank you po. Thank you, thank you, thank you.
Ay! Ah! Ah! Ah, sabay-sabay. Ah! Siri. 3,357.
Ito yung mas mahal yung huli.
Hey Siri, convert $3,357 to pesos. Asan? Kasi ano na lang eh, 3,357. $3,357 to peso.
Ang 1,055, 50,000 plus yun.
$3,300 to peso. 100, more or less, 187. Sabi mo ng mga 200.
Yung Kuya Tito Darius, nako, ang ganda.
Tita Jabe. Oh, grabe si Tita Julie. Ay, si Teklit, pangmalakasan din. Ang bigat.
Nanonood yung mga yan. Punta na kayo dito, Kuya Lito.
Ate Janet. Tita Janet, oh.
Alagay mo muna, pupunta na dito yung mga
Ah, narinig ni Tek Darius.
Dito kayo, Tito.
Tek Darius. Ay, dapat may pasayaw talaga.
Uy, hindi mo napansin.
Ha? Uy, Kuya Kerby. Asa si Kuya Kerby?
Bye.
Kuya Kerby, oh, meron ka dito, oh.
Ay, ano?
Uy!
Kailangan niya, Kuya Kirby.
Oo. Ay! Uy, sana all!
Oh.
Wag mong gagamitin yan, ah.
Saan ko?
Siyempre.
Wait for Daddy to get this one.
Oh.
Thank you po, Tita Julie.
Yun.
Eee, kinikilig!
Thank you po.
Eto kay Kuya Tech Darius. Wait lang, dapat may pasayaw muna. 1, 2, 3, go! 2, 2, 3. <laughs> Nag-exercise. Thank you po, Tita Julie.
Pang Christmas lang. Para yung gift ni Tita Julie sa mga anak natin hanggang next year na.
Ito din.
Birthday, ano na ba? <laughs> Lahat na ata.
Guess whose watch is this? Oh, what will you say? Travis.
Thank you. Thank you.
Mommy.
Open, open that.
Wow, hindi na bibili ng wipes.
Try to open. No, there.
Thank you,
What will you say to Tita?
I will show you.
Thank you.
There, there in the camera.
Thank you.
Travis.
Thank you.
Ah, okay.
Kumain si Pikachu.
Next, yung kay Nanay Jack. Ayan. Red.
Nakita mo ba tignan mo yung...
Representative. Yung bag ni Nanay Jack. Grabe. Wow. Uy, meron din siyang relo. Tatay Ram.
Thank you, Tita Julie.
It's a digital lock.
Ah, ito po tito ah.
Kaya pala umabot ng ganyan ano yung ano.
Uy, Jace.
Oh, si Jace din. Jace also has spinner.
Cheers.
Ah, mga ano siya.
Yes.
Ay, grabe talaga si...
Thank you, Jazz.
Oh.
6 for Dave, 3 pair for Luis, 3 pair for Noah.
Thank you po. Thank you po.
Hanggang legs ata to ah. And for Kirby also. Kirby, meron ka sapatos oh. Ay, sapatos. Medyas. Ang lalaki oh.
Can you find my
Oh.
Oh, ito po.
Oh. Wow. Oh.
Hmm.
Suot mo nga. Ay, kaso baka ano. Kuya.
Thank you po.
Thank you, thank you so much. At, ay, grabe. Skittles.
Heroes.
Hindi mo napansin kanina.
Ah, meron? Wow! Uy! Kirby? Kuya Kirby, oh!
Uy, Kirby, ano ka ba?
Hello? Wait lang. Wait lang. Dapat may paano to, Pamela 1, bago mo kunin. 1, 2, Pamela 1. Igalaw ang katawan. Pamela 2. Igalaw ng ganito. <laughs> Sige, pwede na. Grabe siya, oh. Wow. Buksan na yan. Buksan muna.
Buksan mo muna.
Buksan muna. Doon nakaharap sa camera.
Grabe, ikaw na.
Wait lang yung pangalan. Nahulog.
Oh!
Patanggal mo ka, Tito Jun.
Ah, kaka. Masaya ka ba?
Bagay.
Ay, ang bigat, Kuya Kerby. Solid.
Pero no?
Masaya ka?
Oo.
Baka ibenta mo to sa tropa mo, ha? Mahal to. Huwag mo ibebenta sa tropa mo, ha?
Ay, ikaw.
Are you happy?
Yes.
Pakita mo ngayong happy sa camera.
Sige, gagawa na po kayo ng bahay dito. Ano
Yan.
Pati mo.
Uy, maluwag. Hindi, pwede naman pa-adjust yan. Pwedeng pa-adjust.
Pa-adjust na lang yan.
Babawasan lang yan. Nababawasan yan. Pakita mo sa camera.
Pa-flex mo na lahat. Pa-flex mo na lahat.
Flex.
Smile.
<laughs> Oh, lalagyan, lalagyan, lalagyan. Yan, oh. Ibalik mo muna sa ano kasi maluwag pa.
Sige, gagawa na ng bahay.
So may mga Skittles dito, Tatay Ram. Hindi ko na siya ano. Meron din tayong towel para kay Nanay Jack. Lagay ko na lang din dito. At meron din ang ating Kuya Steve.
Eh,
Eh, ano to?
t-shirt.
Puro kay Kuya Steve kaya to? Eh, ang dami.
So,
Ang dami. Hindi. Baka kasi, ano, naka, ano lang siya. Pinakataas lang.
Ano ito? Dami.
Steve, sabi na eh. TechRam,
Ay, di naggagantong kulay si tatay, puti lang.
Tatay Mio, Tek June, iwalay ko na yung sa akin. Tek Poren, Tek Lito, Kuya Martin, grabe, kumpleto Ricardo. Tek Darius, and syempre ang ating Tek August.
Oh.
At TechRam, naku po.
At Jim.
At meron pa tayo dito. Ay! Meron na masaya. Di niya ito nakita kanina.
Oh,
Uy, Noah.
thank you po.
May maganda siyang tuwalya. At syempre, meron din ang Kuya Luis.
Thank you po, tita.
Kuya Dave. Uy, ganda.
Thank you po.
Relax ang kulay ah. At syempre, meron para kay Nanay Jack. Ano to? Paa?
Kusina.
Ah, sa kusina. Ah, hawakan.
Ano po? Hand folder.
Nanay Jack. Ayan. Heat resistant kapag ano.
Hand folder. Tama.
Tatay Ram, dyan nagtatapos ang pangatlong box. Grabe.
Grabe, grabe licious. So yun, Tatay Ram. Eh, may paparating pa daw. <laughs> May paparating pang box.
Ito po medyo.
Shoutout po sa... Kuya.
Oras niya po.
Ang oras ay 11:17.
Tita Julie. Tita Julie, thank you, thank you.
Sir, oras na. 11:17.
Grabe, napuno po kami ng ano, ng napuno ng saya.
Paputol, paiksi natin mamaya, kuya. Ay, ganda, oh. Kumikintab, oh.
Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. <laughs> Oh, dito ka, Kuya Kerby.
Ang kagandahan kay Kuya Kerby, di ba yung bigay ko? Sa sobrang ingat niya, ayaw niyang isuot.
Oh, bakit?
Tsaka yung bracelet.
Nasaan?
Sa bahay, sa bahay.
Ah, tinabi mo doon.
Nakatago, naka-box.
Baka may ano, kumuha doon.
Hindi.
Baka may kumuha.
Hindi.
So yun, Tatay Ram.
Grabe, Tita Julie, grabe nung ano, yung
Tayo, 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 tayo.
Sure ka pa.
Ay, si Lolo. Nandito na si Lolo. Lolo, dami niyong regalo.
Ta, meron kayong ano, may regalo kayo kay Tita Julie.
Napakarami. Kuyas.
Maraming, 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 maraming.